May pera sa uod. Ito ang nasabi ng negosyanteng si Ameer Ordoña mula sa Barangay Lennec, Guimba, Nueva Ecija nang masubukan niyang magparami at magbenta ng mealworm na iniluluto para gawing chichaworm. Itinampok si Ameer sa Agripreneur kung saan ibinahagi niya ang proseso ng pag-aalaga sa mga mealworm. Tinatawag niya itong drakling beetle kapag adult, na kapag nangitlog ay nagiging larva at nagiging mealworm. Kinakailangan daw ng close monitoring sa pag-aalaga ng mga ito dahil maaari silang kainin ng langgam, palaka at mga manok. Pinakakain din niya ang mga ito ng prutas at gulay bilang kanilang source of water. Mula sa breeder room ay maghihintay lamang anya ng isa hanggang dalawang linggo para maging pupa ang mga ito at one to two weeks uli ang hihintayin para maging beetle na siya at aabutin naman ng sampung linggo bago ma-harvest. Pagka-harvest ay kinakailangan naman itong hugasan ng tatlo hanggang limang beses upang mawala ang amoy ng feeds na pinapakain dito at saka ilulubog sa mainit na mantika para lutuin at palutungin. May limang flavors ang chichaworm na maaaring pamilian. Nariyan ang garlic, cheese, chili garlic, sour and cream at barbecue kung saan pinakamabenta anya sa mga consumers ang garlic at cheese flavor. Ang mealworm ay magandang source din anya ng protina na kailangan ng ating katawan, kaya naman plano pang paramihin ni Ameer ang produksyon ng mealworm para mas palaguin ang kanyang negosyo na Ameer Chichaworm. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.